Hello mga ka-super, kasari, kamadam, kanegosyante, time check tayo, twelve twenty A M na po. Close na tayo, close na ang Rosejam Minimart, pero mayroon muna akong isi-share sa inyo dito sa ating Condura, iba ang Pinoy Inverter Chiller. Dahil itong chiller na ito, si Super Chichi ay certified katas na ng Rosejam Minimart. Aha, dahil natapos na natin bayaran to sa ating credit card. twelve months to pay. So, ibig sabihin, isang taon na rin mahigit itong si Condura. Kasi ano pa yun eh, no? Na-avail ko to sa S M Appliances. Parang kakaltas pa sa'yo yung buy now, pay later. After three months pa yun. Tapos ngayon, na- na-check ko nga sa aking credit card ay naka twelve twelve na siya. So, bayad na. Ayan. Aha. Katas na ng ating tindahan. So, nakakatuwa kasi sa pagninegosyo natin, nagkakaroon tayo ng mga katas-katas, di ba? Sana all may katas. Yan. Itong isa na ito ay talagang katas na ng Rosejam Minimart. Kasi yung binabayad ko sa aking credit card ay galing din dito sa ating tindahan. Yan. So, ang monthly ko nun, two nine kasi nabili ko to ng thirty plus, thirty-two kung, kung hindi ako nagkakamali. Yan. Ngayon, official, katas na ng Sari-Sari Store ang ating Condura Inverter Chiller. Thank you so much sa Rosejam Minimart. Ah, diba? <laughs> Haggard na ang negosyante. Tutulog na tayo. Ah, diba? Saya-saya na negosyante. Nakapunta tayo ng isang chiller. Pwede na bumili pa ng isa, pero hindi muna. Ah, <laughs> aha. Ayan. So, pa-close na tayo. Papahinga na tayo. Pasalamat tayo sa buong araw na binigay sa atin ni Lord na mga blessing, benta, at kalakasan. Kahit papano, andito pa rin tayo. Kahit anong oras na, oh, patuloy pa rin na nagtitinda. O siya. O, bye-bye na. Nag-close na rin ako dito. Bye-bye na sa aming Super Miming. Antay ako. Kung papasok na tayo, bebe. Bye-bye. Aha. Bye-bye. Thank you for watching.